Isang barko napadpad sa Mall of Asia? Tingnan natin to guys. Hi guys, andito tayo ngayon sa S M Mall of Asia dito sa Pasay. Handa ka na ba? Tara at pasyalan natin to ngayon. Please consider subscribing to my YouTube channel and hit the notification bell para updated kayo sa mga bago nating video. Here we go! Andito tayo ngayon guys sa S M Mall of Asia dito sa Pasay. So mag-show tayo dito ngayon ng mga video kung ano ba yung mga nandito ngayon, tapos kung ano ba yung mga pwede nyo dito makita. So kakababa ko lang kanina ng bus. Ito naman guys yung mga terminal ng jeep, van dito sa tapat ng Mall of Asia.
Ito naman guys ang Mall of Asia Arena. So dito dinaraos yung mga concert ng mga singer o kahit anong mga klaseng event ng mga malalaki. Siyempre, bago ka dyan makapasok, bibili ka muna ng mga ticket. Ito naman guys yung pinakamalaking Ferris wheel dito sa S M Mall of Asia. So kung gusto nyo ditong sumakay, bale one hundred ata ito kada ride. Tapos matatagpuan nyo ito dito sa likod ng S M Mall of Asia. Malapit dito sa may S M Bay. Not sure pala ako dun guys sa price. Hindi ko alam kung one hundred ba siya o two hundred siya kada ride. Naalala nyo pa guys yung bagyong Rolly? Sa sobrang lakas niya pati barko inano dito sa tapat ng S M Mall of Asia. So pagpunta ko dito noon, andito pa siya, hindi pa siya nakukuha nung ano. So nakatiwangwang lang siya dito sa S M Bay. Grabe yung bagyo na yun, sobrang lakas. Pati, bag, pati barko hindi kinaya.
Napaka-perfect nitong lugar na to para sa mga magjowa, mag-boyfriend, mag-girlfriend, o kahit na mag-isa ka lang sa buhay. Siguradong masarap mamasyal dito. Tamang-tama lang talaga tong lugar na to. Mahilig ka ba magbike? Pwedeng pwede yan dito sa S M M O A. So dito, meron naman ditong mga narerentang mga bike. Tapos pwede ka dito mag-ride-ride habang namamasyal ka dito. Ride-ride o bike-bike, basta yun na yun. Nagutom ba kayo kakalakad? Dito, in case na magutom ka, hindi mo na kailangan pang maghanap sa malalayo. Make sure lang na meron kang dalang extra money or budget bago ka pumunta dito sa S M M O A or Mall of Asia.
Gusto mo ba magpa-picture? Dito sa bawat sulok ng S M Mall of Asia, hindi ka mawawalan ng mga magagandang shots dito. Siguradong makakauwi ka ng magagandang memories. Habang namamasyal ka, magpa-picture ka na din. Napaka-romantic talaga ng lugar na to. Kaya kung ako para sa'yo, dadalhin ko na dito ang special someone ko. Thank you guys for watching and please subscribe to my YouTube channel at hit mo na rin ang mahiwagang bell para updated ka lagi sa mga bago nating video.
Thank you guys for watching. Please remember, be good, be awesome, be healthy, and please subscribe to my YouTube channel. Thank you guys. See you on my next video.